Umabot na sa pitong daan at tatlumpu't pitong kandidato para sa barangay at Sangguniang Kabataan eleksyon ang binigyan ng show cause order dahil sa premature campaigning. Ang campaign period ay para sa October thirty, B S K E ay sa October nineteen hanggang uh, twenty-eight pa. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang mga binibigyan ng show cause order ay may tatlong araw para magpaliwanag mula nang matanggap ang reklamo. Babala ng COMELEC ang bigong makapagsumite ng paliwanag, nanganganib na maharap sa election offense at disqualification case. Kaugnay nito, hinikayat ng COMELEC ang publiko na isumbong ang mga kandidato para sa B S K E na maagang na nangangampanya. Ayon na rito, inilunsad ng COMELEC ang kanilang anti-epal Task Force na tututok sa mga pasaway na kandidato na sangkot sa premature campaigning at iba pang mga paglabag. May Google Form din kung saan mas mabilis na makapagsusumbong ang publiko. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.